Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armand Sidro, isang online entrepreneur at author ng Pinoy Business Online Solution, and welcome again sa aking Panu Ngaba Training Series. And sa video na to, ituturo ko sa iyo kung paano nga ba maging F B sikat sa mga prospect mo, okay? Sa mga prospect mo, okay? Kung isa kang Facebook marketer, okay? Kung business mo, doon ka pala kumukuha ng prospect sa Facebook marketer, okay? I suggest na panoorin mo to na hanggang sa huli dahil malupit na malupit yung ituturo ko ngayon uh, sa video na to, okay guys? Kasi isipin mo to sa play, okay? Paano kung every time na nagpo-post ka, okay, pinapalo ka ng yung prospect mo, okay, ng mga high qualified prospect mo, okay? Pagkita na pagkita ng post mo, titingnan, titingnan agad nila yun, okay? Paano kung mangyari yan sa'yo? Okay, di ba napakalupit? And ituturo ko sa'yo kung paano mo yun magagawa. Okay, ituturo ko yun sa'yo in this video. Ituturo ko sa'yo isang sikreto. Okay, isang sikreto na ginagawa ng karamihan ng Facebook marketer uh, na mga sikat na Facebook marketer, kaya tinawag kong F B sikat. Okay? And mostly ng mga gumagamit ng Facebook ay hindi ito masyadong alam, lalo na sa mga baguhan. Pero yung mga sa meron ng experience sa pag-Facebook, eh, alam na alam to. At ito yung pinaka-basic and foundation. Okay? Sasabihin natin foundation pag gumagamit ka ng Facebook. Okay? Sa iyong business. Okay? So, handa ka na, maaari kang kumuha ng ballpen at papel at isulat mo sa uh, isulat mo yung mga matututunan mo dito. Okay? So, paano nga ba um, magagawa mong maging F B sikat? Okay, maging sikat sa mga prospect mo. Okay? Susundan at susundan yung mga mga post mo. Okay? Pero bago ko sabihin, okay, uh, gusto ko kasi tanungin, okay? Or magtanong ka sa iyong sarili, okay, bakit mo pina-follow ang iyong upline? Okay, bakit mo, bakit mo, bakit ka nakikinig sa iyong upline? Okay, bakit lahat ng sinasabi ng upline mo sinusunod mo? Okay, is, eh, tanong yun sa sarili. Di ba ang sagot, dahil matutulungan ka niya sa iyong business. Okay, ang sagot, dahil meron siyang alam na wala ka. Okay? And yung sekreto, okay, yung sekreto kung paano ka magiging sikat sa F B, okay, sa F B, sa iyong mga prospect.
ay giving value. Okay? Parang tulad ni upline, okay, binibigyan ka ng mga value, mga information na makakatulong sa iyo sa iyong business. Okay? Kung ikaw, nasa uh, business ka, yung gagawin para maging sikat sa Facebook, you will give also value. Okay? Value, high value na makakatulong sa prospect mo. Okay? Yung mga solutions, okay, para sa iyong mga prospect. Okay? Solutions sa mga problema nila. Okay? Um, maaaring nabanggit ko na to sa previous mga episode, pero gusto ko talakayin natin to. Okay? Dito, talakayin natin dito na mas malalim. Uh, magbibigay ng value. Okay? Maaaring narinig mo na to. Okay? Maaaring sabihin, ah, wala yan. Okay? Maaaring sinabi, uh, trinay mo na yan, pero hindi nag-work sa'yo. Okay? Pero isipin mo to, bakit maraming Facebook marketer nagbibigay ng value, okay, sa business nila? Okay? And bakit sa mga tao na yun na gumagamit ng Facebook na nagbibigay value, bakit marami nagpa-follow? Diba kasi tinutulungan sila. At hindi nila alam, okay, prospect sila ng tao na yun. Pero hindi nila, hindi siya, hindi niya pinipilit yung tao. Okay? Kasi sa business, is, it's by giving an option sa mga prospect mo. Sa business, um, hindi ka namimilit. Okay? And sa business, gumawa ka ng product or services para makatulong sa prospect mo. Hindi kunin lang yung pera nila. Okay? Kaya kailangan ipakita mo na matutulungan mo sila. Okay? So, ang gagawin mo, you will give value sa iyong prospect. Okay? Ngayon, Armand, ano yung mga value na yun? Ano yung bibigay ko sa kanyang value? Okay? Nakadepende yan sa niche mo. Nakadepende yan kung sa niche mo at sa target market mo. Okay? Halimbawa, yung sa niche mo is mga pampapayat na gamot, anything, maaari mong ibigay is mga konting tips kung paano pumayat. Okay? Ma- maaari kang mag-research or maaari kang magtanong-tanong sa mga, mga from matataba hanggang nagawa nila maging uh, pumayat. Pwede mo yung gawin at i-post mo sa Facebook. At sa call to action mo na ilagay yung offer mo. Okay? Tin- uh, tinalakay ko to in the last episode. Okay? Balikan mo na lang kung ano yung ibig sabihin call to action or C T A. Okay? So, halimbawa yung niche mo is pampaputi. Okay? Maaari kang magbigay ng mga solutions. Okay? Halimbawa, uh, Kung paano gumawa ng homemade lotion, uh, paano mas maprotect ang skin mo pag lumabas, et cetera. Parang ganun. Okay, kung opportunity naman yung offer mo, uh, maaari kang magbigay ng mga tips kung paano nila, uh, ma- paano mo sila matutulungan about an opportunity. Okay, parang ganun. Okay? Giving value. Okay? Napaka-liit na word. Okay, napakadaling intindihin, pero napakali-, napakalaking impact sa prospect mo. Okay? So, gusto kong gawin mo ngayon. Okay, kung naiintindihan mo mga sinasabi ko, kung hindi naman, okay lang yan, balikan mo ulit yung video na to kung paulit-ulit hanggang maintindihan mo. Pero kung naiintindihan mo na ngayon, ito yung una mong gawin. Alamin mo kung anong problema ng mga target market mo or mga prospect mo. At mag-research ka ng mga solution doon. And ibigay mo yung mga solution. I-post mo sa Facebook um, twice a week, thrice a week. Okay? Ibigay mo sa groups kung andun yung mga target market mo or sa account mo kung uh, uh, sinunod mo yung payo ko sa Panu Ngaba training series uh, episode number one, kung yung pag-add ng mga prospect sa iyong F B account. Okay? Magbigay ka ng value. Okay? Simulan magbigay ng value, huwag kang titigil just for a mo-, one month. At tingnan mo magiging resulta. Okay? Ang magiging resulta dun is sila na yung magpa-follow sa'yo. Sila na yung maghahabol sa'yo. Okay? It's about, tawag talaga nito, okay, to giving value is content marketing. Okay? Um, sa mga internet market marketer, alam na alam to. Pero kung nagsisimula ka pa lang, okay, giving value, kailangan muna ibigay mo give value. Okay, huwag kang mag, masyadong uh, pitch no pitch. Okay, kasi isipin mo to ah, pa, uh, napakarami sa buong Pilipinas pa lang, napakarami ng uh, direct seller, networker, affiliate marketer, may-ari ng home-based business, ang, nag, ang laging pitch ng pitch. Okay, kung yun yung ginagawa mo sa iyong mga prospect, ang problema nga lang dyan is ay mauumay sila. Mauumay sila sa kakatingin ng mga Facebook, Facebook post mo na paulit-ulit. And iisipin nila agad, ay ito si Juan, si Juan, um, magbebenta lang yan. Okay? Bakit pa titingnan? Okay? Parang ganun. So, to attract more prospect at para maging sikat ka sa Facebook, para sa mga prospect, you need to go to give um, value first. Okay? Parang so, so, sa isang mall. Okay? Kung nakita ka sa isang mall, meron mga booth doon, nagbibigay sila ng mga free taste. Okay? Alam mo kung bakit nagbibigay sila ng free taste? Para malaman nila kung masarap yung pagkain, yung binibenta nila. Okay? Sa atin naman, okay, you're giving value para malaman ng prospect mo na matutulungan mo sila. Okay? Kasi business, sa ating business, our product and services is made to help them. Okay? Not to get their money. Okay? Hindi lang pagkuha ng money. Alam ko, importante pagkuha ng money, pero uh, makabenta tayo. Pero isipin mo una yan. Okay? So, I hope na marami kang natutunan. Okay? I hope na nagkaroon ka ng idea kung paano magbigay ng value. Okay? Kung di mo pa alam kung paano magbigay ng value, hindi mo pa, okay, kung hindi mo pa alam kung paano magbigay ng value, maaari ka lang mag-comment below or panoorin mo yung Panu Ngaba training series from one ha- hanggang ngayon. Okay? Paulit-ulitin mo yun dahil um, lagi kitong sinasabi yung giving value. Okay? Parang binigay ko pa nga yung formula kung paano magbigay ng content, value, ganun, et cetera. Okay? So, that's all. So, I hope na marami kang natutunan and don't forget na mag-comment sa baba. And thank you for watching and see you on my next video.